Pahinto na yata eh. Ayan o, nagpahinto na kahit green pa. So yun ang isa sa ano rin dito, disadvantage pag dito ka dumaan sa service road. Yan o, green pa oh, pero nagpa-stop na hanggang mag-red na. Kasi kinontrol na yung dami ng tao sa may pagtawid. Kasi malamang sa malamang, ano ron, siksika na. Tell me baby, tell me, tell me baby. Ayan na, green na, 63 seconds, 64. So mas may tumatawid pang ano. Ayan, di pa nagpaandar. <laughs> Yun, isa pa sa disadvantage, di ba? Ayan na, busina party na. Di ba? Kaya kung ako tatanungin, ayoko talagang dumaan dito. So buti na lang, nasaktuhan ko tong pagkakataon na to. Ito yung ano eh, naka-green pa oh, 41 seconds pa pero hindi pa nag-go. Tapos dito makikipag-unahan ka pa sa pwesto. Meron daw doon eh. Saan ba ang tagos niyan? Hindi ko alam kasi dyan eh. Kasi kung tatagos ka dyan, eh di ano pa rin. Shaw, Ortigas ba yun? Crossing. Oh. Eh wala namang ano dyan, stoplight dyan ah. So ang tagos mo dyan, Meralco Ave pa rin ba yun? Or ano pa isa? Ano yung isa? Julia Vargas ba yun? Ito, kailangan makipag-unahan na. Unahan sa pwesto. Pag naunahan ka ng sasakyan, wala na. Barado ka. Kaganto. Pasok, pasok kasi. Unahan tayo niya, no? Tayo makakadaan. Yan. Uy, kaway pangangkar. So pag nakarating ka na dito sa part na to, yan, dito sa part na to, so ano yan, safe na yan, baga. So ang anuhin mo na lang dito yung red eh ng ano, stoplight. Kasi minsan kahit green pa, nagpapahinto na eh. Kinokontrol na yung dami ng tao dun sa may unahan eh, yung pila. So hanggang sa mag-red na lang ulit yan.
Ah, solid. Tingin ko maaabutan ako ng red dito eh. And I'm gonna give it to you, cushion. 20 seconds na lang. Wala na, abutan tayo ng red dyan. Pahinto na yata eh. Ayan o, nagpahinto na kahit green pa. So yun ang isa sa ano rin dito. Disadvantage pag dito ka dumaan sa service road. Yan o, green pa oh, pero nagpa-stop na hanggang mag-red na. Kasi kinontrol na yung dami ng tao sa may pagtawid. Kasi malamang sa malamang, ano ron, siksika na. So, antay ulit tayo ng 101. 101 seconds. Tapos pag puno pa dun sa unahan, syempre hindi pa magpapago yung enforcer dyan. Diba? Kahit naka-green na, hindi pa yan magpapago yan. Hanggang sa kumonti na naman ng kumonti yung <laughs> timer. Is you, is me. I breathe and something Tignan natin ha. Kasi mukhang puno sa unahan eh. You deserve it all. I'm gonna give it to you, 'cause you're best right. It's so bright. But it's champagne alright. I fight in the night. <coughs> That's what I like it. Here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, talk to me. All night. Love is real for you. Tell me, baby. Tell me, tell me, baby. Ayan na, green na. 63 seconds, 64. So, basta may tumatawid pang ano. Ayan, di pa nagpaandar. <laughs> Yun, isa pa sa disadvantage, di ba? Ayan na, busina party na. Di ba? Kaya, kung ako tatanungin, ayoko talagang dumaan dito. So, buti na lang, nasaktuhan ko tong pagkakataon na to. Ito yung ano eh, naka-green pa, oh, 41 seconds pa, pero hindi pa nag-go. Green na. Kasi puno pa yung nasa harap, malamang sa malamang. Ayan na, pag-go na. 32 seconds. So, tingin ko, maabutan pa rin ako ng red eh. <laughs> Kasi di makakapagmabilis dito kasi lubak dito. 24, 22, 8, 19, Abutan pa ako ng red. Tingnan natin. 13, 12, 11. So ayan, hindi ako naabutan. Di ba? Kasi puno dito sa unahan, no? Kaya di pa sila nagpapago. Ayan, kasi puno pa rito. Yeah, muntik pa ako maabutan ng stop ulit eh, no? <laughs> Naalangan ako doon sa taxi ba yun?